Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa loob ng bodega. Ipapakita ko sa inyo ang laman ng bodega namin. Ito guys, ang dami namin stock ngayon dito. Ito ang itsura ng bodega namin ngayon, oh, magulo. Ayan guys, oh, hindi pa nakaayos lahat ng bote sa loob, oh. Ayan guys, marami kaming stock ngayon guys. Yun oh. Kasalo. At saka Mountain Dew, marami kaming stock. Mga bagong delivery mga boss, oh. Ayan, nagtataas oh. Tapos yung laman na loob namin oh. Marami kami dito ang Sprite na maliit. Ayan oh. Pakita ko sa iyo. Ayan, Royal, marami. Sprite maliit, marami kami oh. Ayan, maraming stock Sprite maliit. Kaunti na lang stock ng Mountain Dew yan maliit, tsaka 12 ounce. Palabas na tayo guys. Ayan oh, Pepsi malaki. Mountain Dew malaki. Marami pa kayong Mountain Dew. Ayan si Kuya oh. Ayan kasalo, marami oh. Papasok siya ng basiyo niya. Ano boss, nakarami ka na boss?
Wala. Inutusan lang ako natin nila.
Ah, RC maliit, konti na lang kami. Ayan oh. Yan, Tropicana, konti na lang Tropicana sa likod, ilang piraso na lang. Gatorade, Sting, tsaka Cobra, marami kami. Ayan, oh. Marami-rami ang stock namin. Ayan, maraming bigas doon sa dulo. Mountain Dew, konti na lang. Ayan, mismo, marami kaming mismo. Ayan guys, itong laman ng mga bodega namin. Pauwi na tayo guys. Isang biyahe lang tayo guys kasi medyo matumal guys. Ayan guys oh. Pauwi na tayo guys. Magkano ang ano ko bossing? Braso?
22.
22. Bayad tayo ng deposit. 22 daw ang ating deposit. Yan guys, pauwi na tayo. Ito ang laman ng bodega namin oh. Yan, mga laman ng bodega namin. Pakita natin. Yan. Ang daming stock namin. Sige guys. Hanggang dito na lang ating video. Pag bago ka pala sa aking channel, paki-subscribe na lang at saka para makatulong din sa aking channel. Comment and share. Sige guys, bye bye.